Hi guys! Ang video natin ngayon ay gagawa tayo ng placket ng barong. So ito pa requested ng isa nating viewers na kung saan gusto niya yung specific lang po sa gagawin natin placket. Itong parts na to. So ang barong na to is half placket lang po guys. Kalahati lang po yung biyak niya na nandito lang. So meron na po upload din dito guys na mula preparation hanggang last operation kung paano ito binubuo guys. So complete po yung tutorial. So yun po yung latest upload po natin na sa mga gusto matuto sa ganito, check mo lang sa aking mga videos. Nandun lang po yan. At bago tayo umpisa guys ay invite ko naman ko yun na mag-like and subscribe sa ating channel. So ngayon guys, ang gawin natin ay yung pamplaket na tela, sa lagyan natin ng fusible or pilon na didikit dito para tumigas yung placket natin gagamitin sa paggawa ng placket ng barong. So paplantsahin lang po natin yan. So ito guys ay left and right. Yung pang ibabaw po nito guys ay medyo malapad ng konti. So ang ibabaw 1 in 1/4, and then yung under naman nito is 1 inch. Yun po yung size ng placket para sa barong. And then yung finish naman nito ay 11 in 1/2 po yung sukat. Yung haba ng placket. Yung lapad na ang pangibabaw is 1 in 1/4 yung lapad. And then yung under naman nun, o yun nasa ilalim, ay 1 inch yung lapad nun. So left and right ang lalagyan natin ng pilon. So ito guys na barong half placket lang po ito. So yun, idikit muna natin siya gamit ang plancha. So depende guys kung anong available sa inyo. Kung nasa pabrika po kayo, mayroong mga fusible naman na ginagamit nito, fusible o fusing machine. Pero dito sa bahay ko ay sa shop ko ay ano lang po ito. Gamit lang po yung plancha para may dikit yung fusible na kailangan natin ilagay doon. So shout out nga pala sa nag-request nito guys. Shout out po sa inyo, hindi ko nabanggit ang pangalan. Pasensya na po, kalimutan ko. Kasi guys, yung upload ko nito is kompleto po mula preparation hanggang sa mabuo yung barong. Kasama po ito doon sa huling upload ko. So paggawa ng kompleto ng barong, step by step, complete operation. So ito siya.
So yan isa, dito isa. So ayan, ito naman guys yung haba naman ng placket ang gagawin natin. So ang biyak natin dito is, ang sukat na is 11.5. Yan. Yung hati nun. Pero dun sa ibabaw guys ay nasa ano yan, 13. Kasama yung pinaka box sa lalim yan. So ito 11.5 yung sukat ng bibiyakan natin. Pero depende ito guys sa size ng barong. Kasi pag medyo malaki ang taong magsusuot, medyo lakihan nyo rin. Kung maliit lang din naman, kasi meron din mga liliit na tao guys na gumagamit din ito. So liitan mo rin yung ano, iksian mo lang yung sukat. So yan, ang paglagay ng placket nito guys sa tela. So ito kapag ang panglalaki kasi, actually barong kasi panglalaki din naman talaga guys. Ano to? Left over right. Yun, kay babaw kaliwa, compare mo sa kanan. So unang ilalagay natin yung pang ibabaw, which is yung sa kaliwa po. So ang technique ko dito guys ay one shot ko lang po binubuo para mas madali, mas mabilis. So ang iba kasi nito, ina-attach muna yung tela ng placket bago nila ita-top stitch. So dito guys, para mas madali, plantsahin mo lang yung fusible ayon sa kanyang lapad, plantsahin mo yung placket, and then one shot na siya ikakabit doon sa tela. Yan po yung technique na ginagawa ko kasi mas mabilis po siya, and then mamimaintain mo po yung 1/16 doon sa ibabaw at saka ilalim. So naging consistent po siya pag ganun technique. Pero depende po sa nakasanayan po ninyo guys, kasi may mga factory naman na hindi naman ganito ang pag-assemble ng placket. So yan. So dito sa end naman ito sa may box, so pinuputol ko po ilalim niyan, binabawasan ko para hindi masyado makapal. So ganun po siya ginagawa. So importante kasi yun guys, para hindi makapal pag ano. Pag di mo binawasan ng ilalim niya is makapal masyado. And then siguro din natin magkalapat para pagka kinolar na siya, inatas na yung collar is hindi siya magha-high in low.
Minsan kasi guys, kapag hindi siya pantay, hindi siya magka-level yung paglagay mo ng placket, up and down, up at saka yung upper at saka lower is pagka nag-collar ka na is doon nagkakaroon ng diferensya kasi nagkakaroon siya ng high in low. Or di kaya naman lumulubo pagka pinlat mo yung placket, lumulubo po pagdating na sa may dugtungan sa ilalim, sa may box. Ipaplat mo na siya pagka pinaplantsa. Importante nga nakalapat ng maayos yan. Paglagay, lalo sa mga ganitong damit na pang ano talaga, pang opisina, medyo maselan po kasi. So ulit guys, kung gusto niyo matutunan ko paano ito buuin, yung kabuuan paggawa nito, uploaded na po nito yung paggawa ko ng barong. So ito, na-request lang po na isa nating viewers. So yun guys, hanggang dyan lang po ating video. Kung hilig mo ganitong content, baka naman pwede mo kayo ng isang like and subscribe na rin kung hindi ka nakasubscribe sa ating munting channel. See you next video. Bye!